Ang hirap pala magkaliskis ng isda. Tatlong kilo ba naman ang nililinisin ko? Yan. Kasi hindi kasi sa merkado binili kaya hindi nakaliskisan. Pag nasa merkado kasi binili, kaliskisan. Kaso sa direct ito sa mangingisda talaga. Kaya medyo mura. Tapos mura nga pero wala namang kaliskis. Kasi palengke lang ang libre linis sa isda. Pag yung direct ka sa mangingisda talaga, hindi libre. Kaya ako ang naglilinis sa ilang kilo ito. Parang kulang-kulang apat na kilo yata ito. Kasi mayroon pang binigay. Itong maliliit, hindi raw ito kasali na pagbili. Binigay lang. Kaya yan. Dito ko na lang nililinis. Kasi pag doon ko nilinis sa bahay ng bumili nito, baka magbara yung lababo. Mas maigi na yung dito ko na lang linisin kasi ano, ah, diretso yung agos ng lababo, diretso sa lupa, hindi yung nagdaan pa ng mga manhole-manhole. Ayan, kaya dito ko na lang nilinis para iwas bara. Mahirap pala maglinis. Lalo pag ganitong klaseng isda, yung lapo at saka yung pangalan nito, molmol.
Mahirap pala maglinis. Matulis pa naman ang mga tinik-tinik. Kaya tatanggalan ko. Ayan. Oh, ang lalaki pa naman ng mga kaliskis, oh. Baka magkamali yan, mag malaglag sa lababo doon. Kapara pa. Sundot na naman. Mahirap ba namang magsundot? Ayan. So, mag tayo maghugas-hugas na. Na, kailangan ko to. Oh. Ayan. Mas maganda kasi pag dito lang mag, ano, aray, ayun na, ayan. Sugat na, ayan, ayan, ayan. Kaya, kaya naman pala yung pag nasa palengke, yung gamit nila mga kutsilyo. Yung kutsilyo at saka yung ano, gunting. Kaya naman pala. Kasi matulis. Ang hirap magtanggal kaya ng kaliskis pag ganitong klaseng isda. Ayan. Kumikirot ang aking sugat. Kumikirot ang aking sugat. Ayan o. Oh. Ayan. Dumudugo, dumudugo. Ang daliri ko. Huh? Hirap magtanggal ng ano, hasang sa mulmul. Ayan oh. May mga matutulis. Halo kasi ito, may mulmul at saka yung lapo. Ayan oh. Ito lutuin ko ng pinatisan. At itong katambak, ayan. Gawin ko ng iskabitsi. Gagawin ko ng iskabitsi yan. Ito lang ang pinabayaran, yung malalaki na mulmul. Pero yung maliliit daw, binigay na lang yun. Kaswerte ba? No? Mayroong pabigay. Pag yung, kasi direct ito sa yung talagang mangingisda. Kaya yung maliliit, hindi na kasi nila binibenta yung maliit siguro. Binigay na lang. Swerte yung, oh, laki ng atay. Atay ba ito? Masarap ito sa ano, paksiw.
Yung maliliit, papaksiwin ko na lang yan mamaya. Yung maliliit. Yung malaki lang ang ay, dito makikita yung talagang sariwa yung isda. Yung naglalaway pa. Kasi kakukuha lang. Sus. Oh, diba? Pag hindi ka rin sanay kumuha ng hasang, talaga naman. Nasugat lang ako kanina sa kasi pinuwersa ko kaya nasugat. Pagkaliskis lang ang ano. Matagal kasi madulas. Ibang klaseng isda ito, madulas pag kinaliskisan. Oh. Mahirap din pag nagbara yung lababo, kaya dito na lang ako nagkaliskis. Dalhin ko doon sa kanila. Ah, tapos ng kinaliskisan para wala nang problema sa lababo. Sus, lalaki ng mga itlog. Mas masarap, masarap kasi ito ano. Isali ay nadurog na. Masarap kasi isali sa ano pag nagpaksiw kasi tumitigas yung tumitigas sa suka yung ano. Ito, mat-, may matulis kasi sa hasang sa ano, uh, mulmul. May matulis. Papaksiwin ko na lang itong maliliit. Kasi pag yung paksiw kasi, pag nagluto ka ng paksiw, halimbawa hindi maubos, pwede mo yung prituhin. Pwedeng pagprituhin yung paksiw na hindi mo na maubos. Recycle ang pagluluto. Ganyan ako. Pag naka-duty ako sa dati kong amo, pag nag-i-extra ako doon, tapos meron akong, marami akong nakitang pagkain sa loob ng ref, ni-recycle ko yan. Halimbawa, meron akong nakitang paksiw, tapos paulit-ulit ko na lang makikita dyan sa ref. Prito ko na lang. Pagprito ko na lang para makain. Kasi nagsawa na sa paksiw, kaya gawing prito. Marunong kaya ako sa marunong kaya ako gumamit ng gunting. Kasi yung sa palengke, yung pangkuha nila, gunting. Pero hindi ako marunong, hindi ako sanay, hindi kasi ako taga, ayun.
Natuto rin ako. Ngayon ko lang sinubukan. Ganun lang pala. Ayun. Ngayon ko lang <laughs> ngayon ko lang sinubukan na magkuha ng hasang sa pamagitan ng gunting kasi ah, ganun lang pala. Ayun. May matigas na buto kasi yung pinagdikitan ng hasang. Ito oh. Ayan oh. Matulis. Pag hindi ka marunong talaga magkuha, sugat ka agad. Kaya nasugat ako kanina. O, diba? Ayan. Pag yung maliit lang, kaya lang sa kamao. Pag yung maliit lang ang hasang. Pag malaki, kaya ako nasugat. Ayan. Dito tayo sa malaki. Dito tayo sa malaki. Yung katambak. Sige nga. Kung madala sa kamay, ayoko na lang kasi murag parang medyo malaki talaga ang ano, hasang. Kaya sa, gun sa gunting ko na lang kukunin. Kasi makikita ko sa ayun. <laughs> Pag hindi mo alam yung trabaho, pag gusto mong matuto, ganun lang pala ang gagawin. O, di ba? Ito rin. Mahirap din itong lapu-lapu kasi matalas ang ano, ngipin ng hasang. Kaya gagayahin ko na lang yung sa merkado, sa palengke. Uh, gunting ang pangtanggal nila. Bahala ka na. Uh. Uh. Diba? Natuto rin. Basta kursunada kang matuto, kahit napanood mo lang, gagawin mo rin, gayahin mo lang. O di, matuto rin. Ganun lang pala yun.
Yun. Ganun lang pala. Kasi pag tuwing naman, pag tuwing namamalengke ako, nakikita ko sila. Yung hasang tinatanggal nila sa gunting. Kasi sobrang talas ang ano, ngipin sa, yan oh. Yan oh. Sobrang talas yung ngipin sa kanilang hasang. Kaya naman pala ginagamitan ng gunting. Oh, diba? Kahit hindi tayo tindera ng isda, pag gustong matuto, may paraan, diba? Pag ayaw, maraming dahilan. Pag gusto mong matuto, may paraan. Kung ayaw mo, daming dahilan. Oh, diba? Kasi naman, pag ayaw mong matuto talaga, talagang ayaw. Diba? Sus, pinakapaborito ko sa lahat ng parte sa isda yung yung ano, ulo. Kasi magaling ako sa kutkutan ng mga tinik-tinik. Yung mga laman na nakatago sa mga buto-buto. Sus, magaling ako dyan. Ibang klaseng mulmul to ah. Mahaba ang nguso. Ito yung sabi ng lola ko, ano daw ang isda na mahilig sa utang. Ito palang ganito oh, mahaba ang nguso, ayan oh. Pag nangutang daw, ito ang gagamitin. Sabi, pautang. Pag, pag may naningil, tatago daw yan para hindi siya masingil kasi nawa, hindi siya ang mahaba ang nguso na nangutang, maliit lang. Kaya pag nag-utang daw, sabi, pautang. Ayan oh, di ba? Mahaba. Pag, pag tapos ng mangutang, itago daw niya yung nguso para hindi na siya masingil kasi wala na siyang nguso. <laughs> Magaling mag magaling gumawa ng istorya ang lola ko ah. Pautang, ayan, mahaba ang nguso, pautang. Para di masingil, itinago ang nguso. Ay, itinago na ang nguso. Sino ba naman ang sisingil sa kanya? Eh, nangutang siya ng may nguso. <laughs> Tapos nakasalubong uli yung inutangan, wala na siyang nguso. So, di sasabihin ng nag inutangan niya, Dugtong-dugtong kasi ng utang na lola ko yon, yung bang bugtong, bugtong-bugtong sabi. Anong isda daw ang mahilig na mangutang? Yun. Hindi ako makasagot-sagot kasi hindi ko alam. Yun pala, yun. Yan. Ito ang sabi ng lola ko, anong isda ang mahilig sa utang? Ito oh. Yan. Si mahaba ang nguso. Sabi, pautang. Yan, mahaba ang nguso. Bantayan niyo yan ha, mahaba ang nguso. Pautang. Pagkatapos niyang mangutang, itinago niya ang nguso para hindi raw siya sisingilin sa inuutangan kasi hindi na nakita yung nguso. Ayan. Ang istorya na bugtong-bugtong. Ano daw ang isda na mahilig mangutang? Yun na. Yan. Sabi ng lola ko sa bugtong niya, ano ang isda na mahilig mag-utang na hindi magbayad? Ito pala. Ayan. Pag nangutang daw siya, gagamitin niya yung nguso. Sasabihin na, pautang. Ayan, pautang. Mahaba ang nguso yan ha, mahaba ang nguso. Ngayon, para daw hindi siya masingil sa inuutangan niya, itatago ang kanyang nguso. Ayan. O ngayon, ikaw nga inuutangan niya, sisingilin mo siya. Ay, hindi mo naman nakita na may nguso. Tapos yung nangutang siya, may nguso. Ayan o. Pautang! Tapos, itago. O, hindi mo na siya sisingilin. Kaya ito pala ang sagot ng bugtong ng aking lola. Anong isda na mahilig mangutang na hindi marunong magbayad? Pautang! Tapos yan. Ito pala. Ngayon, nasagot ko na. <laughs> Nasagot ko na.